Uh, binibigyan ko ng awareness yung mga tao about him, no? Do you think may chance na nakikinig din siya sa mga nasasabi ko? Or do you think na ito ay actually a waste of time?
Sa akin lang, siguro naman nakikinig siya pero mas malamang pa rin yung eager niya na yung sarili lang niya yung pakikinggan niya.
Mm. Okay. So, sobrang tindi ng ego niya na yun talaga siya.
Oo. Oo. Dahil hindi talaga siya bababa sa level na wala ako, meron ako.
Kahit wala naman daw.
Kahit wala. Hindi talaga siya pa, ano, palulupig.
Hindi siya makikinig.
Hindi siya, ayaw niyang sabihin na, eto lang ako, eto ako.
Lagi. Ay, lang.
At hindi niyo ako pwedeng ibaba.
Pero tita, anong masasabi mo? Total na pag na-open mo rin naman, no, na porke ba wala akong pinag-aralan, na, natouch nga ako dun eh, ginaganito mo ako. Anong masasabi mo, tita, na siya daw ay gumraduate bilang doctorate sa Cambridge sa England at dumating yung, dumating yung kanyang diploma through J and T Express, no? At pinapakitang siya ay nakatoga, alam mo yun, sabi niya, eto, graduated na ako bilang doctor na ako sa Cambridge. What, what can you say?
Nung kami nagsasama pa, wala talaga akong nakitang any certificate or picture na he is graduated from that school.
Okay.
Ngayon ko lang yan nakita sa mga sa social media.
Sa internet, sa internet. Oo, kahit kami sa internet lang namin nakita.
Oo, sa social media. Ay, ayoko rin sabihin sa inyo na oo or hindi. Kasi malay nga naman natin.
Ah, nag-aral talaga, di ba?
Dumaan, oo, dumaan na yung panahon.
Oo. Ah.
Leave it to him.
Mm-mm.
Anyway,
Siya naman magdadala niyan. Eh.
sa kanya yun eh.
Ah.
Diba? Malay mo, may pangarap pa siya na doon sa pangarap niya na yun, doon sa pangarap niya na yun, mabago talaga yung perception niya, yung pag-iisip niya, at maging maayos na yung buhay niya.
Mag tapos, sabagay, tama.
Leave it to him.
Tama. Pero pero tita kasi, syempre, dahil nga sa history, ay tulad niyan, tayo, natatawa na kayo. <laughs> Dahil nga sa <laughs> dahil nga sa history niya nga, eh, makikita <laughs> natin na siya ay para siyang palos, no? Parang kung saan-saan na lang, no? Para siya si Lupin the Third.
Oo.
Ganun yung sitwasyon niya eh. <laughs> So, pero yan, tulad yan, ang hirap paniwalaan kasi una sa lahat, sabi niya galing London. So now, sabi niya, doon daw galing. Kaso, siya din ang naglaglag sa sarili niya kasi binidyo niya na J and T Express ang nagpa-deliver sa kanya. Galing lang siya dito sa Pinas, sa Nueva Ecija, Gapan, no? Siyempre dito wala namang, wala namang J and T Express sa England. Kahit man lang sana D H L niya, tas di niya pinakita yung address. Kaso siya rin naglaglag sa sarili niya. At dahil dyan, tita, dahil sa nangyari na yan, dyan kumalat yung address niya. Dahil din sa kanya.
Sa kanya. Oo, napanood ko yun.
Yes, dahil nakita siya, yun nakita.
Hindi, hindi siya naging aware.
Hindi niya binlur, wala, hindi siya naging aware na ganun yun.
Oo, wala. Kasi ganito lang yan. Siguro, sabihin na natin, nakagraduate ka na, okay lang, bahala ka.
Mm.
Gusto, ayan ang ano mo eh. Gusto mong ipahatid sa mga tao.
Mm. Mm, sa tao.
Pero sana, kung gagawa ka ng istorya, Make it kapani, paniwala.
Paniwala. Oo, oh, kasi tita, imaginein mo, paano ka maniniwala sa tao na from the beginning, hindi niya, ayaw niyang aminin na siya si Norman Mangusin.
Diba?
When, when he was behind bars, doon niya lang sinabi na for five years ata, since elementary days niya, doon niya lang ginamit yung Norman Mangusin.
Doon lang.
Tapos, pinalitan ng nanay niya yung pangalan niya into Francis Leo Marcos.
No, hindi yung gagawin ng, in-, ng isang ina.
Oh, ayun yung storya niya. Sabi niya, habang tumatagal yung panahon, paiba-iba na siya ng storya.
O, di ba?
Ayun yun.
Hindi gagawin ng nanay niya yun dahil alam ng nanay niya na siya talaga ang nagluwal at ang tatay niya ay yung asawa ni nanay.
Yes, and isa pa, tita, na nasabi niyo na sobrang lapit sa storya niya ngayon is yung pagiging O F W niya. Na si gaano siya actually ka clever sa part na yan na nagawa niyang kumuha ng pera sa mga O F W na mga katropa niya at nakapagtayo sila ng something.
Kuna. Diba yan?
Di ba?
Hmm.
Ayan yung dinala niya hanggang ngayon. Nakita niya ang weakness through the O F Ws dahil isa din siyang ganun dati.
Um, kasi ganito yan eh. Si Norman kasi, dahil nga sa talino niya, bigyan mo siya ng pagkakataon.
Mm.
Gagawin niya yan, maihahanap ka niya ng pesto, maitatayo niya yan. Ipapakita niya talaga sa'yo na yung pera na pinag-ano natin, may makikita kang project, pero para kang contractor. Para lang mapakita ko sa'yo na yung binigay mo, eto.
Ah.
Gagawa naman niya, in fairness, pero hindi pulido.
Oo, okay. Okay. May something.
May something. Kasi gusto ko kumita uh, doon sa pera mo.
Mm.
I have to, kailangan ano, kikilos ako na wala.
Iyan. And in fairness, maraming kumakalat din sa SOCMED na, for example, nakakatanggap siya ng bigay ng mga O F W noong panahon na kasikatan niya, let's say one million, nine hundred K sa kanya, one hundred K yung ibinibigay niya.
Hmm.
Kumbaga, ang laki, sobrang laki ng kickback sa kanya. Yan naman eh, sabi-sabi lang sa social media, parang wala namang lumabas na katotohanan dyan. Pero ayan yung pinalalabas ng mga netizens.
Oh, netizens.
Yes.
Hindi, siguro, kasi yung may mga netizens na hindi follow sa kanya, di ba?
Oo, hindi nag-follow yan.
Hindi follow sa kanya sa mga ginagawa niya, galit sa kanya. Kaya ang return, pinapasama talaga siya.
Mm.
Dahil yun na yung nakaano sa, oo, sa sarili niya na ganun siya kasama.
Nakapaskel, oh. Oo, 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 tama.
Masama ang tingin sa kanya.
Mm.
Pero sana, sana lang, yung iba naman, ako ito pakiusap ko lang naman, pagbigyan naman ng chance yung tao, huwag yung masyadong, oo, dinadown.
Yes, sure. Grabe namang dinown.
Hayaan na natin yung mga diploma na yan, mga pictures na yan, kung ano-ano pa yan. Labas na tayo dyan. Ano niya yan eh, prerogative niya yan, karapatan niya yan.
Mm.
Kung nakagraduate man siya o hindi, ano pakialam na?
Ayun nga, sa bagay.
Diba? Basta wag lang kung ano yung pinaghirapan nyo, pera nyo, yun ang ingatan nyo.
Yun ang wag mawawala. Oo, tama.
Oo.
Pero, pero tita kasi, naintindihan ko kayo sa perspective niyo na yan. Unfortunately kasi nga lang, okay lang tita sana kaya nating magpikit mata kung, kung isang tao, dalawang tao lang, tatlong tao lang. Kaso tita, pag mga lilibuhin na, o dadaanin na, Ang hirap magbigay ng second chance.
Yun lang. Oo.
Kasi ibig sabihin, yung mga tao na yun din, nagbigay na rin ng second chance sa tao na to.
Bagay.
'Di ba? Yun yung, mm, oo, kumbaga, kung gaano kalala yung nagawa sa'yo.
So, case to case basis na lang kung gaano kalala uh, sa'yo. Diba?
Yun.
Give her the next time, huwag mo nang bigyan, pakisamahan mo, pero no for that.
Yes, correct.
Especially pera. Kasi the moment na mag-isip, Diyos ko, tao tayo, di ba? Tayo tayo.
Mm.
Meron naman tayong isip, mer alam naman natin, kilala naman natin na siya.
Mm.
May second thought.
Mm. Yun, oo.
Always think na, what if, what if, ulitin na naman.
Mm. Mm.
Hindi tayo din yung nagtuturo sa kanya at tayo pa rin yung naglalagay sa kanya sa alanganin para maging ganon.
Mm. Mm-hmm. Tama. Exactly.
Diba?
Tita, eto na. Total, nasabi naman na natin lahat.
Oo.
Ano ang mensahe nyo kay Norman Mangusin? Pwede kayong magsalita sa kanya.
Okay. Um, sa'yo, Norman Antonio Mangusin, ako yung ex-wife mo, si Christy. Kilala mo ko as Kikay. Diba? Hindi mo maitatanggihan. Isa lang naman pinakikiusap ko sa'yo, tanggalin mo yung galit mo sa akin. Kasi kung ano man yung nagawa ko sa'yo noon, kung nasasaktan kita, dahil na rin sa mga ginagawa mo sa buhay natin. Gusto ko lang maiayos yung buhay natin noon, pero ikaw ang kumakaliwa. Wala akong choice, kundi ang manakit. Dahil yun lang ang alam kong defense na pwede kong i-ano sa'yo. Tsaka, i-deny mo ko? Eh, kilala mo ko eh. Anong reason para i-deny mo ko? Sabihin mo na, oh, asawa ko yan, matanda yan, so what? Aminin mo lang, huwag kang deny kasi lalo kang nalulubog sa kasinungalingan. Wala nang maniniwala sa'yo. Ngayon, nagpa-interview ako kusang loob para matapos na yung mga istorya sa'yo, yung mga ginagawa mo. Dahil ikaw sa sarili mo pa rin, ikaw ang malulubog, wala ka nang mapupuntahan. Magulang mo, Nanay Remy, asan minumura mo? Sa paglabas kong ito, ayokong makakarinig sa'yo ng anumang mura dahil hindi ako lumabas para siraan ka, kundi sabihin lang ang katotohanan para matapos na ang multo, yung galit mo sa puso mo, kung saan nanggagaling yan, ayusin mo yung sarili mo.
Mm.
At wag na wag mo akong mumurahin dahil wala akong ginawang masama sa iyo.
So yon mga kahombre ko, dito na natatapos. And syempre maraming maraming salamat kay Tita Christy para dito sa interview na to. Mister Norman Mangusin, sana naman ikaw ay makinig kahit sa ex-wife mo, no? Na up till now, unfortunately for her, ginagamit pa rin yung apelyido mo, tapos itinatanggi mo, napakatindi mo talaga.